Good morning! What's up? Hello guys! What's up? What's up guys? Kumusta? Kumusta? Early in the morning! Time check! 6:45, pero ang dilim-dilim. Shout out sa lahat. Naputol yung live ko kanina, yung LS ko. Nawala ng power. Pasensya na po. Salamat sa lahat ng pumasok. Yan, ang dilim-dilim. Ano ba yan? Di pa yata umaalis yung bagyo. Kala ko wala kaming pasok. Di humihinto yung ulan dito. Grabe. Ayan, oh, natumba na tong puno, oh. Tingnan nyo, oh, sa lakas ng hangin. Nasira na yung kagubatan. Pasok na tayo. Hello, hello. Good morning. Good evening. Good afternoon sa ibang bansa. Shout out. Ang sarap matulog. Grabe. Ang lamig-lamig. Kahit may bagyo, may pasok pa rin. Salamat sa mga nanonood ng aking mga videos. Thank you so much po. Support, support lang po. Maraming salamat. Huwag kalimutang magtamsak at mag-subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe dyan. Wala pang jeep. Maghihintay pa tayo ng jeep. Guys, yung jeep guys, sobrang lakas ng hangin at ulan. Tayo sa kantin.
Grabe ang dilim. Tingnan nyo. Wala yatang pasok yung iba. Hindi naman sinabi kasi na walang pasok kaagad. Yan, andito na kami. So, papasok na kami. <laughs> Welcome back, guys. Ayan, ang lakas ng ulan, di kami makakatawid. Kumain muna tayo ng ano. Ito yung aking pagkain. Kakanin. Kain tayo. Sa kanya yung ano, chichirya. Bangus. Dito tayo sa kantin. Ang dami kumain ngayon kasi walang kumakain sa labas kasi baha. Lakas ng ulan. Guys, ang lakas ng ulan, guys. <laughs> Dito kami sa kantin, di kami makatawid doon sa locker. Ang lakas ng ulan. Kasi makakasalubong namin yung mga last break. Masasalubong namin, punong-puno yung locker. Mamaya na tayo pagkayari nila. Puno yung locker, di ka makakasiksik. Mamaya na pagkatapos nila, oh. Takbuhan, takbuhan. Yung ibang company nagpa-uwi na, pero kami nandito pa. Stranded tayo, stranded. Last break yan, 11:45. Tapos kami naman, papasok naman kami. 11 to 12 ang aming break, lunch break. Yun, medyo huminto na, kaso punong-puno yung locker.
Bye guys, mamaya na uli, balikan ko kayo. Pag-uwian na naman. Sigurado wala na naman kaming OT. Welcome back guys. Ayan, uwian ng lahat. Lahat pinauwi na, walang OT. Saan na kaya yung kasama ko? Hindi ko, mauna na ako. Kasi ang dami. Hindi siya kayang hintayin. Hindi pa nakakalabas yung kalahati. So, uwi na tayo. Uwian ang lahat. Ang lakas ng ulan dito. Grabe kanina. Yung ibang factory, pinauwi na. Ito, may isang factory din. Kalat ang basura, oh. Sa lakas ng hangin. Ang lakas kanina, no? Grabe.
Hindi na siguro yung habagat. Sana ng break time ng 11.
Oo.
Talaga grabe ang hagupit. Eh, kasi na, nababasa din kami.
Saan ba yung kantin nyo? Sabay-sabay, sabay-sabay ang uwian. Ayan. Saan ka sasakay? Pwede lang hindi magpayong kasi wala namang ulan. Ambon na lang. Ang daming pasahero, oh. Ang daming pasahero. Woohoo! Puro Mitsumi. Wala ring tricycle, so wala akong sasakyan dyan.
Kumusta, kumusta kayong lahat? Welcome back. Nililipad si Mama Tess. Nililipad ang buhok. Buti huminto na yung ulan. Uwi na tayo. Thank you so much, guys. Maraming salamat. I-end na tayo. Baka bigla na namang bumuhos ang ulan. Habang wala pang ulan, bilisan na natin. Bye-bye muna. Kahit saan, ang daming pasahero. Ganyan kapag sabay-sabay ang uwian. Hindi ko alam kung may sasakyan ako dito. Uy, yung payong ko nililipad. <laughs> Nagkalat ang pasaheros. Ang pasaheros ay nagkalat. Siguro pwede na lang ako magpayong, nililipad yung payong ko. <laughs>